Mga bangka.
Walang kilo yan.
Pakita mo yung kilo.
Ilang kilo yan? 6 kilo.
Sa camera yan.
6, 6, 6 kilo yan.
Ha? Ay, mapad na to. Magkano kaya yun? Magkano kaya to?
Ewan ko, hindi man ako tindera eh.
Yes, sir.
Magkano yung ganito niya?
Ay no, ano yan?
Ano sir? 50?
Kabuti ba yan?
Oo.
Kabuti.
Kabuti.
Tignan mo yun oh.
Saan?
Puro nga buti yan oh.
Ito?
Oo.
Prito na, lutuin na lang.
50 rin to.
Masarap siguro yan ano.
Oo.
Ha?
Masarap siguro yan.
Sarap to.
Ito may gulay pa oh.
Kompleto na, no?
Prito na.
Ano, bibili ka ba?
Luya na lang, tapos ano, isda.
Lulutuin ba natin?
Ha?
Lulutuin ba natin?
Ikaw? Bibili ba tayo?
Gusto mo may kalabasa na eh. Ano?
Bibili tayo? Ito, ito? Oo.
Gigisa ba natin yan?
Pwede. Para mag-isa natin.
Gusto mo, ito na lang. Gusto mo kasi ano, purong kabuti na yan.
Saan? Ito? Saan? Ito?
Yan oh. Oh, puro nung ano yan, mushroom.
Ito, 50 rin to?
Oo, sir.
Lahat ata yan.
50 din yan.
Wala nang bawas.
Prito lang, sir.
50 na nga lang daw, babawasan mo pa.
Wala nang bawas.
Pag dalawa, bigay ko sa'yo 45. Pag dalawa kunin mo.
Oh, ano, dadagdagan mo? Gusto mo, 45 na natin eh, para may gulay na tayo eh. Oh.
Para ano, 90.
45.
Oo. Ano?
Pwede. Pero ba, may ano ka ba dyan?
Ito, may gulay. May talbos pa.
Ah, mushroom lang ba? Ah, mushroom lang or ano?
May gulay din.
Ay, gulay.
45. Kaya ito, dahil ito.
Sige, okay na yan. Yan, okay na yan. Sitaw yan, tas ano, bulaklak ng kalabasa.
Ito,
Yes, sir.
pa-mushroom lang. Tapos ano-ano natin mamaya.
Tapos nagdayo tayo dito, ano, bibili lang tayo nito.
Wala tayo pang ano, pang Red Horse.
Okay lang yan, meron pa ako dito.
Ito yung pabili natin Red Horse. Saan? Ito.
Nandito. Ayun po.
Ayun, sir.
Ililibre mo na ako mamaya sa Red Horse.
Oo.
Para.
Ako na magdadala niyan.
Yo.
Sir.
Ay, dapat yung isa, yung ano, yung merong ano,
Yung, ayan o.
ito, yung ganito.
Ito.
Ay, ito na lang kung gusto mo. Puro na ganito. Ayan, okay yan.
Ayan, ganito. Wala ba yung puro ganito?
Meron dyan, sir.
Ito mas marami ah.
Yung ano.
Yan.
Ito.
Nasaan yan?
Yung ano lang.
Ayan o.
Ah, ito.
Tapos may kasamang ano.
Ayan, puro na yan. O, ito na lang.
Puro na yan, sir. Oh.
Ito na lang, ito na.
Ayan.
Sige.
Ito na. Thank you.
Okay.
Ano pa?
Ito mo ako na magdadala.
Ayoko na. Ano pa?
Ano ko?
Baka ano na yan, baka ano na yan.